Nabarkada itong mga alaga kong pato sa mga manok. Ayan, sumasama na sila dito sa palayan. So, papauwiin ko. Baka masanay. At kapag may tanim na ito, dito sila sa makaperwisyo pa. Kailangan disiplinahin agad. <laughs> May padisiplina pa. So, ayan. Pauwiin ko na. Shh! Uwi! Uwi! Shh! Uwi doon, uwi! Shh! Uwi, uwi! Shh! Uwi! Uwi na doon, uwi! Shh! Uwi, uwi! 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 Uwi na doon, uwi! Uwi sa bahay. Layo-layo na nang nararating nyo. Ay, ikulong na lang talaga kayo. Sige, gusto nyo yan? Hindi na kayo pakawalan? O, uwi na. Ayaw pala eh. O, uwi na. Sa bahay, uwi. Uwi na, uwi. O, bilis na. Bilis na. O, bilis na, bilis na. Dun. At may ginagawa ako. Tapos kayo, nagpipinasaway kayo sa akin. Uwi na. O, uwi na. Bilis na. Bilis. Kayo. Alam nyo na may ginagawa naman ako. Tapos kayo ay magpapasaway kayo sa akin. Ba't kailangan lumayo? O, bilis na. O, bilis na, uwi. O, bilis na, bilis. Mapapagalitan kayo doon. Oo. Sinasabi ko talaga sa inyo, sa halip na nakakalabas kayo ng kulungan. Ayan. O, bilis na. O. Bilis. Ay, nabarkada sa mga manok. Nagsunor. Bilis na. O, yan. Umuwi din sila. Marunong din ito pag pinagsasabihan. Hindi ito katulad sa ibang pato na nagpapahabol. Pag sinabi ko na uwi, uuwi talaga ito. O, uwi na. O. Marunong ito sumunod. O, <gasps> muntik pa mahulog. O, dali na. Malapit na. O, dito na sila sa bahay. Yan. O, pauwi na. Uwi na, uwi. Susunduin ko na itong mga pato. Andito na sa kabila. Nakatawid ng sapa. Uwi. Uwi na doon, uwi. Uwi. Shh, uwi na, uwi. Uwi. Saan-saan na kayo nakakarating, ha? Uwi na, uwi na. Bilis.
Bilis na! Uwi na! Bilis na! Uwi! Uwi na, uwi! Lumampas na kayo sa ano nyo, sa boundary nyo. Uwi. Bilis na, bilis! O, saan ikaw, Daki? Doon na. Doon na, uwi na. Uwi. Bilis na, bilis. Ayan, o, marunong yan sila umuwi. O, bilis na. Yun. Uwi na. Bilis na, bilis na. Bilis na. Saan-saan kayo nakakarating, ah? O, uwi na, uwi. Uwi. Ayan, dito na sila sa bahay. Oh, very good. Very good. Oh, very good, ah. Oh. Oh, may ibigay ako sa inyo. Dahil masunurin kayo, may reward kayo sa akin. Kakain kayo. Kakain kayo dahil masunurin kayo. Yun yung reward nyo sa akin, ha? Dahil umuwi kayo, okay?